Akala niyo yata hindi namin narinig yung pinag-uusapan niyo, ha?
Pinag-uusapan niyo kami, oh!
Hindi lang kayo pinag-uusapan namin, no? Lahat ng lalaki pinag-uusapan namin.
Hindi kami
Lahat. O ikaw, Nicolo, may alam ka ba tungkol sa mga babae? Oo nga.
Oo nga.
Oo.
Hoy, kuya. Alam ko yan. Anong gusto niyong malaman? Marami akong alam tungkol sa mga girls.
Eh, ang bata-bata mo pa.
Oo, ano naman? Ano naman? Marami akong alam eh. Ano ba gusto niyong malaman?
Gusto lang namin malaman yung edad ng mga babae. Kasi kadalasan nadadaya kami dyan eh.
Oo.
Hindi, di ba ang dami yung mga pinapagawa, mga retoke, banat,
Kulay ng buhok.
Gusto lang namin malaman yung totoong edad nila.
Mas makadaya yung mga ganyan.
Paano ba malalaman yan?
Ay, madali lang yan, kuya. Kahit anong retoke pa, gawin nila. Malalaman natin edad sa amoy.
Oh, sige, sige.
Sige,
Eh, paano, anong amoy ng mga ka-age mo? Let's say, age 1 to 10. Sige nga.
1 to 10 na mga babae.
Oo.
Siyempre, amoy baby cologne.
Hindi kayo amoy baby.
Eh ano, 11 to 15.
Oh.
Ano amoy niyan?
11 to 15 ng girls. Ay, amoy powder. Ay, teka, teka. Ang totoo niyan, amoy pawis. Kaya lang nilalagyan ng powder ng mga nanay nila.
Nicolo, eh yung mga babae na 16 to 21.
Eh, 16 to 21.
16 to 21.
Uy, medyo conscious na yan sa katawan.
Oo.
Nagde-deodorant stick na yan. Eh.
Eh, yung namang 21 to 30.
Oh, 21 to 30.
Alam mo yun?
21 to 30, kuya. Siyempre, amoy pabango na. Oo, pero yung medyo mura lang ha. Mura lang, mura.
Ah, mura. Eto, yung edad 31 to 40. Oo, alam mo yun.
Eh, di amoy pabango pa rin, pero mas mahal. Oo, hindi lang yun, ate, kasi yung pabangong mas mahal, tumatagal sa katawan.
Tama. Eh, paano naman yung age bracket ng mga katabi mo, yung 41 to 50?
Ay,
Oh, ano?
Naamoy mo naman sila, di ba?
Kanina ko pa nga naamoy. Amoy Efficascent oil.
Eh, Nicolo, yung ano, 51 to 60, mga ganyan. Ilan yan?
Ay, Efficascent oil pa rin. Pero may luya.
Kaya pala medyo may...
Yung isa parang amoy luya.
May luya.
Nicolo, 61 to 70.
Oh,
Oh, yan, malayo pa. Naamoy ko na yan. Amoy ihi. <laughs> Bakit nila makontrol yung sarili nila, naiihi na kahit may diaper nga, kaya-kaya ihi pa rin.
Eh, yun namang ano, 71 to 80.
Oh,
Ako, kuya, yan yung mga edad na hindi na nag-aayos sa sarili nila. Takot sa lamig. Kaya ayaw maligo. Amoy lupa.
Eh, yung 81 and above.
Oh, Ah, yan ang pinakamadali, kuya.
Yan. Above yun. Oo.
Malayo-malayo pa, maamoy na natin.
Bakit?
Hinahabol na ng hukay. Amoy formalin!
Buti hindi kami amoy epic.
Meron nga dito, nasa Singapore na yung boyfriend. Imitation pa rin yung pabango eh.